Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Magtuturo po tayo kung paano natin i-connect ang ating wireless microphone na hindi po mag-iiko. Tara na po! So, intro. Ito na po ang ating mixer na ginagamit for channel. Yamaha 4 channel po ang ating gagamitin. Dalawang EQ, isang crossover, dalawang amp. Ito na po. Ito po ang ating wireless microphone po na ordinary lang po to. Pero maganda po ang boses nito. Hindi po nag-echo. Ito po ang ating dalawang pang-bis, tweeter, dalawang tweeter, dalawang mid o mid-range. Tara na po, subukan na natin po kung paano i-connect. Ito po ay i-connect na po natin ang ating wireless microphone. Dito po tayo mag-connect sa line ng ating microphone. Yan. Ito po. Nakaset up na po lahat yan ang mga wire na natin. No? Hindi ko na pa ipakita para mabilis po tayo sa ating video. Ito na po. Subukan natin po. Ito, yan. Dito po tayo magbubolyo. Yan. Buksan po natin ito. Yan. Dyan, yan. Ito kalahati, tapos ito kalahati. Ito ang bis po dito. Yan. Dito po tayo mag-ano, yan. Tapos ang volume, main volume po natin ng ano mic dito po, yan. Dito, ito po ay kilahati po natin to, yan. Saka ito po ay i-pull natin po ito. Ito ay kalahati, yan, kalahati. Mag-try na po tayo. Sound, sound.
Sound, sound. Sound, check, sound, sound, check, sound, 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 check, 1, 2, check, 1, 2, 1, 2. Kahit malapit po tayo, hindi po nag-iiko. Sound, sound, check, sound, sound, check. Po ang ating setup sa ating mic. Yan. Mag try po tayo ng music kahit sandali lang po. Sa panonood and good luck. Bye-bye.